Hi, hello. Wow, it's been a long time since na last po tayong nakapag-usap. <clears throat> Po, and I hope na nandiyan pa rin kayo. Pagkat ako'y nandito pa rin. Po. So, maraming salamat po muli at tayo po ay nakapagsimula ngayon. Although, um, wala naman po tayong notes po, no, pero naniwala po ako na magiging maganda po ang ating pag-uusapan ngayon po. Patungkol po ito sa um, nilalaman po ng mga Biblia, salita ng Diyos na makapagbibigay po sa atin ng encouragement po. Lalo na sa panahon ngayon na ang ating mundo ay iba't iba na po nararanasan. Ayan po, nakabuyangyang sa social media ang lahat na nangyayari sa mundo. Maliit man o malaking mga insidente, sitwasyon, problema, wala na pong pinili na po. Ang social media po ay talagang bukas, lantad po na tabloid po upang makita natin ang lahat ng kaganapan po sa mundong ito. Iba-iba pong um, larangan, may sa showbiz, <laughs> may sa mga vlogger story, um, meron din pong um, sa buhay ng mag-asawa, may sa pagluluto, may sa kung ano-ano na po. Pero isa lamang po ang um, pinupunto po nito na po, na kahit po ano po ang nangyayari sa mundo, mundo natin ngayon, huwag po natin kalimutan na mayroon tayong nag-iisang tunay na Diyos po. Huwag tayong papaapekto sa sitwasyon ng o sa mga bagay na nagaganap po sa mundo ito. Ang sabi nga po ng Romans twelve, uh, two, one and two, do not conform to this world, but by uh, renewing of your mind. Huwag daw po tayong umayon sa takbo ng sanlibutan na ito. Huwag tayong makiuso. Bakit tayo makikiuso sa mundo? Alam naman po natin na ang mga nauuso sa mundong ito ay hindi po nagtatagal. Temporary lang ito. Temporary lamang at di natin alam na po na bagamat maganda sa simula, parang okay, pero ang dulo pala nito ay hindi maganda or it will lead us to kapahamakan. Ito po, um, so, may advice ko po <clears throat> sa bawat isa na patuloy po tayong lumapit sa Panginoon. Tayo po ay manalangin, makipag-usap sa Diyos, uh, mag-focus po tayo sa Panginoon. Dahil kapag inuna po natin ang Lord sa buhay natin, si Jesus Christ po, everything will be in, in its proper places po.
Sabi nga, put God first. Di po ba, Matthew six thirty-three, it says, "Seek ye first the kingdom of God and all His righteousness, and everything, all these things shall be added unto you." Ibig po sabihin, unahin po natin ang Panginoon, ang katuwiran niya, ang kaloob, kalooban niya sa buhay natin, at ang lahat daw po ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag niya sa ating buhay. Ibig sabihin, meron na po. Binigyan na po tayo ng Panginoon ng mabubuting bagay sa buhay natin, lalo na kung siya ating tinanggap as our Lord and Savior, binigyan na po niya tayo ng kaligtasan or salvation. And kasama po dito, tayo po ay magiging anak na niya. Tapos, sabi po ng John one nine, John one twelve na the moment na ating tinanggap si Jesus as our Lord and Savior, tayo po ay binigyan niya ng authority o karapatang maging anak niya. Anak na po tayo ng buhay na Diyos. At tayo po ay malaya na makakatawag ng Father, Ama, Ama ko. Meron na po tayong relasyon sa Kanya. Kaya po bilang siya ating tatay at tayo anak niya, siyempre po tayo po ang tagapagmana ng lahat ng mabuting bagay na kanyang inilaan para sa kanyang mga anak. Kaya ano man ang nakikita sa paligid, po, ito man po ay puro negativity sa paligid natin na parang wala nang maganda nangyayari, parang lahat na lang ay uh, hindi maganda, ano po. Kung meron ka mang maranasang maganda o masaya, saglit lang, na po. Dahil nga po, um, ito po mundong ito ay pasama ng pasama, na po, ayon sa Biblia po. Kaya po, tayo po ang mga anak ng Diyos na nakakakilala sa Panginoon. Tayo po yung update po sa mga bagay-bagay po na, na <clears throat> makakasama sa atin. Tayo po ay binibigyan ng Lord ng wisdom upang maiwasan natin ang mga bagay na ito at binibigyan tayo ng strength, kalakasan upang ito po ay ating mapaglabanan, uh, malagpasan po ang mga pagsubok, ang mga trial sa buhay, ang mga problema. Nandyan lang yan. Pero tayo po ay pinapanatili ng Panginoon ng matatag dahil sa kanyang mga pangako sa atin, puro po sa ikabubuti natin at isa ikatatatag po natin. Huwag tayong tumingin sa malalaking problema na yan. Pagka sinasabi po ng Biblia na kung tayo daw po ay mayroong faith, na po kahit na kasing liit lamang ng butil ng buto ng mustasa, maliit lang po yun, pero kakayanin po natin utusan ang mga bundok na lumipat doon sa karagatan. Ano pong ibig sabihin nito? Ibig po sabihin nito, if we have even a little faith, ito po ay i-honor ng Panginoon dahil ang faith po ay napapalalim at napapalaki habang po tayo ay um, sumusurrender sa Panginoon. Tayo po ay binibigyan ng Panginoon ng wisdom, pinapalalim po niya ang ating pangunawa at binubuhay po niya ang ating pananampalataya po sa Kanya. Na hindi na po tayo magdidepende sa mundong ito, hindi na po tayo aasa sa mga bagay na nandyan ngayon, bukas wala. Hindi na tayo masyadong magtitiwala o totally magtitiwala sa mga tao na nangangako sa atin, ngunit napapako naman.
Sapagkat ang ating pong Panginoong Diyos lamang ang may kapangyarihang magsalita at mangako nang hindi po nagbabago, pagkat ang sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Hindi po siya tumatalikod sa kanyang mga pangako. Sa ating mga panalangin, tayo po ay manatili at magtiwala po sa ating pananalangin sa Panginoon. Sapagkat sinabi po niya na humiling ka, ibibigay ko ang anumang ibig mong hilingin sa akin kung ito ay makakabuti sa iyo. Ang Diyos po ang nakakaalam, kaya huwag po tayong makulit. <laughs> Di po ba? At salamat sa Panginoon sa pagkakataong ito, na bagamat maiksi lamang po ang ating ang vlog po ay um, importante po na marinig po natin ito na tayo po ay magpakatatag. Po, parang pana, panahon, weather, weather lang. Minsan maaraw, matindi ang sikat ng araw, minsan naman ay makulimlim, na parang uulan, pero hindi naman uulan. Pero minsan naman po ay wala namang kulimlim, bigla na lamang bumuhos ang malakas na ulan na walang, na walang pasintabi. <laughs> Na po. So, ganyan din po <clears throat> ang buhay ng tao na ngayon masaya ka, mamaya mayroong biglang problema, ngayon maayos ka, bukas makalawa, magulo na naman. Dahil nga po walang kasiguraduhan sa buhay ng tao sa mundong ito hanggat nandito po tayo. Kaya tayo po na mga anak ng Diyos na tumanggap sa Kanya ang pinagpala po na makaunawa po ng Kanyang mga pangako. Kung tayo po ay pipiliin natin na Hesus Kristo ay ating tanggapin sa puso't isipan natin to accept Jesus as our Lord and personal Savior, sapagkat hindi natin matatagpuan ang kaligtasang ito, na po ang kapayapaan ito, ang kapayapaan ito sa kahit kanino at kahit saan, hindi po sa religion, lalo na po ang mga taong kapit na kapit sa religion, kapit na kapit sa mga paniniwala nila na tradisyon, na po na wala namang basihan. Of course, respect your choice, whatever uh, your choice, because uh, God also gave us gave us freedom, na po, gave us freedom or uh, free will to choose. Although binigay niya sa atin na free will to choose, pero binigay, binigay din po niya sa atin ang mga options po na pagpipilian natin kung tayo ay tatanggap sa Kanya at siya po ay ating uh, susundin ang Kanyang mga salita. Iba, isa sa buhay po natin ang Kanyang binibigay sa ating mga turo, paano tayo mabubuhay sa mundong ito nang may kapayapaan sa lahat at sa kabila ng mga hindi magandang kapaligiran natin. Mananatili po tayo at peace, masaya, simpleng buhay, na po, simpleng kagalakan, kasi, kasiyahan, pagkat alam natin na meron tayong Diyos na sa atin ay nag-iingat, meron tayong nilalapitan. Na po, kaya po, uh, pini-, dapat natin mas piliin po yung option na binibigay ng Panginoon kaysa po sa isang option na nilantad din ng Panginoon na kung tayo ay susuway, kung tayo ay magmamatigas, kung ipaglalaban, mas ipaglalaban natin ang aking religion, pinagmulan, na kamamatayan ko na ang mga, tra- mga tradisyon na kinagisnan ko na sa mga ninuno ko. Alam niyo po, hindi po ito makakapagligtas sa atin. Kapag po tayo namatay, kapag po tayo nawala sa mundong ito, hindi po ito ang magdadala sa atin sa kalangitan. Hindi po totoo.
Hindi po totoo nang lahat ng namamatay na tao ay pumupunta ng langit. Kaya nga po, di po ba, may langit, may impyerno. There is heaven and there is hell. Po, kaya po, at wala pong purgatory, wala pong gitna. Na po, wala pong gitna. Wala po, yan, ah, hindi po nakasulat sa Biblia. Na po, hindi, hindi po yan ang tunay na katuruan. Opo, yun lang ay ating kinagisnan at ating paniniwalaan. Wala pong katibayan. Ang ating pong paniniwalaan, ang may katibayan nakasulat sa Biblia, which is the Word of God. And aside from that, ang nagpapatotoo po, ang nagpapatuloy nito ay ang ating testimony. Na po ang ating karanasan. Uh, salita ng Panginoon na ating um, tinanggap sa buhay natin at ating isinasabuhay, sinusunod natin kung ano po ang sinasabi sa Biblia at naranasan po natin na oo nga, tunay nga na ang salita ng Diyos ay buhay sapagkat ito po ang nagtuturo sa atin ng daan o mapa or navigator po ng tamang landas ng buhay. Na po, hindi, ta, hindi po ang sitwasyon o problema o ang mga taong kala, kumakalaban sa atin ang binabago, kung tayo po ang binabago ng Panginoon. Kapag tayo po ang binago, tayo po ay kanyang pinasaya, bigyan ng peace of mind, despite of all this um, chaos uh, or crisis happening uh, around us, hindi po tayo kailanman uh, matatalo. Na po? <clears throat> So, ang, ang, ang um, salita mo ng Panginoon ay tapat, hindi po nagbabago, at ito po ay makakabuti sa ating lahat. So, sa mga hindi pa po nakakatanggap sa Panginoon, at uh, sabi ay aksidente ako ay napanood ngayon, um, hindi po aksidente. Ang lahat po ng bagay ay nakatakda. Na po, ito po ay ginawa ng Panginoon ang pagkakataon na to upang tayo pakita ninyo ako at, at uh, mapanood at marinig po ninyo ang mga salitang uh, nagmumula po sa Panginoon na magbibigay po sa atin encouragement upang tayo mga, maging matatag lalo sa mga nanay, po sa mga tatay, at kahit po sa mga kabataan. Po, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at patuloy na um, binabago ang ating buhay sa ating po ikaaayos po sa mundong ito. Po. So, uh, sa mga hindi pa po nakakatanggap kay Jesus bilang kanilang Lord and Savior, nakilala mo lang siya as Papa Jesus, as God, po, uh, hindi po iyon sapat. Dapat po ay tanggapin natin ang, ang Diyos na buhay, si Jesus po sa buhay natin, paniwalaan po na, natin na siya ay namatay at muling nabuhay at siya po ay buhay magpakailanman. We don't have to live by our traditions. We do not have to live by, by our religion. We respect all those things, but above all, the most important po na makapagligtas po sa atin ang ating Panginoong buhay, sapagkat siya po ay buhay, buhay, buhay kailan paman. At nagpapatuloy po siya na gumagabay po sa atin at nagbibigay po sa atin ng mga himala na po sa ating buhay. So, inaanyayahan kita sa oras na ito, na tanggapin mo si Jesus as your Lord and Savior and maniwala ka na ang Panginoon ay mangungusap sa iyo.
All you have to do is to repent and surrender your life to Him. Lahat po tayo makasalanan. Yan po ang sinasabi ng Biblia. Yan po ang sinasabi ng Diyos na wala ni isa man ang umabot po sa panuntunan ng Panginoon. Ibig sabihin, wala pong perpekto sa atin. Wala po, kapag sabi mong wala akong kasalanan, nagkasala ka na sa pagkakasabi mong yan. You don't have to be a criminal, a rapist, or um, mga taong sobrang asasama ng ginawa, kaya sila ay sinasabing makasalanan. All of us are sinners po, no? Sa bawat oras, maging ating paningin, nagkakasala tayo sa ating mga iniisip. Kaya po wala daw pong uh, nakaabot, walang exempted, but God uh, give us um, forgiveness. Ano man ang ginawa mo, kung ito ay idudulog mo sa Panginoon, may ka nakapatawaran, ikaw ay kanyang patatawarin. Tayo po ay tao, uh, nasa laman pa tayo, we are not yet spirit, we are in our flesh, kaya po tayo prone po sa mga pagkakamali natin po. Sa araw-araw, meron po tayo mga sablay. Dahil nga po tayo po ay nasa marupok na daigdig na ito, kaya tayo po ay nakakagawa pa rin po ng mga pagkakamali. Ganun pa man, ang forgiveness, ang forgiveness ng Panginoon is unlimited. Na po, hindi po nagsasawang Panginoon tayo patawarin sa tuwing tayo magkakasala, tuwing tayo magpapakumbaba at lalapit sa Kanya, to say, uh, sorry, I repent, ng, ng talagang totohanan po sa puso natin ng ating Panginoon po ay sagana sa habag, pag-ibig at pagpapatawad. Hindi po siya magsasawa. And by, and by doing it po, ay unti-unti po tayo mahuhubog na hindi na po natin uulitin ang ating mga nagawa kasalanan. And ang kapalit po ay kapayapaan, peace of mind, joy sa puso natin, at mapayapang buhay po. Po, so, ang lahat po na ibig, um, maka-avail po ng, um, ng magandang uh, mga bagay, mabubuting bagay na inihanda ng Panginoon sa atin ngayon at sa kabila pa ay tayo po ay tumanggap sa Panginoon as our Lord and Savior. Kung nakahanda ka na, uh, makipanalangin ka sa akin, su- sundan mo lang. Kung ano aking sasabihin, ay sasabihin mo rin. Nakahanda ka na ba? Amen. Sige po, tayo po ay pumikit at tayo po ay manalangin. Jesus, maraming salamat sa oras na ito. Salamat sa pagkakataon, pinagkaloob mo, na narinig ko na ikaw ay Diyos mapagpatawad. Malapit ako sa iyong paanan, nagpapakumbaba, inaamin ko na ako ay nagkasala sa iyo, sa isip, salita, sa puso, sa gawa. Humingi ako sa iyo ng kapatawaran, patawarin mo ako sa lahat na nagawa kong kasalanan sa iyo at sa mga magagawa, magagawa ko pang mga kasalanan. Patawarin mo ako, Panginoon, baguhin mo ang aking buhay, Tinatanggap kita sa aking puso't buhay bilang aking Lord and Savior, Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Mula sa oras na ito, ikaw na po ang manguna sa aking desisyon, sa aking buhay. Ikaw na ang maghari sa aking buhay, my Lord and my Savior. At nagpapasalamat po ako sa iyo, Jesus, sa kapatawarang ibinigay mo sa akin ngayon. Mula sa oras na ito, ako ay malaya na. Ikaw ang aking Panginoon at aking tagapagligtas. Maraming salamat po sa pangalan mo, Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kung dinasal mo ang panalangin na ito ng buong puso at seryoso ka, ang Diyos ay nakinig sa iyo at tunay na tinanggap mo siya sa buhay mo. At siya na ang bahalang manguna sa lahat mong uh, gustong gawin sa buhay mo na ito. Asahan mo na ikaw ay may kaligtasan na sa iyong buhay. Amen? So, bago tayo magtapos, ibig ko sanang ipag-pray ka. Close your eyes, let us pray. Ako na lamang ang mananalangin para sa iyo. Hallelujah! Praise you, praise you, Jesus. Give you glory, glorify your name. Panginoon, salamat po sa oras na ito. Lord, hindi aksidente, Panginoon, na napanood ako. Napanood niya ako sa oras na ito upang makapakinig ng mga salita mo na makapagbibigay po ng encouragement sa buhay ng bawat isa. Panginoon, ipinadalangin ko po ang mga naka, uh, makatanggap sa iyo sa oras na ito. Lord, dalangin ko po na magpakahayag ka sa buhay nila. Maranasan nila ang pag-ibig mo, ang kapatawaran mo, ang magagandang pangako mo na tinutupad mo. Hallelujah. At makilala ka pa nila ng mas malalim pa at ng lubusan, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa pagpapatawad at pinagkaloob mo sa aming lahat. Panginoon, bigyan mo siya, Lord, ng pagkakataon, Panginoon, na magkaroon po ng mga kaibigan, Panginoon, na Kristiyano, at ituro mo sa kanya, Panginoon, Lord, ang isang um, bahay panalanginan o church, Panginoon, kung saan po siya, Panginoon, ay dadalo, Panginoon, at uh, makapakinig din yung mga salita. Dalangin ko po, Panginoon, na siya rin po ay magkaroon ng Biblia at makapagbasa at makajoin po ng mga Bible study. Alam ko po na may proseso, Panginoon, ang lahat. Ngunit pinakatiwala ko po siya sa iyo, Panginoon, sa at wala kang uh, layunin, Panginoon, ang kalooban mo, ang kami lahat po ay uh, magkaroon po ng buhay ng walang hanggan at ma-enjoy po namin ang buhay na ito na ibinigay mo sa amin. Salamat, Panginoon. We thank you, Father. In Jesus' name. Amen and amen. So, salamat mga kapatid, mga kaibigan, mga ka-sisters, ka, uh, brothers, sa pakikinig. Uh, purihin ang Panginoon at mag-ingat po tayo sapagkat ang Diyos po ay laging mabuti. God bless!